Ano, may calamity, di ba? Nabibili ako kaagad.
Chika mom.
Kaya Ay, tol! Perngi ako, tol!
Ayan, nakaboto na. Ito ang aking perks bilang alalay ng ng senior ex school principal dito. Oh, di ba? Thank you, mother. Nakaboto na ako. Ilang oras tayo bumoto?
Ang dali lang na.
Ilang oras? More than one hour din. Like mga 8 tayo umano eh.
Sa paghihintay.
Ay, 8. Uh, one hour. Mabilis pa rin kasi ang daming tao. Thank you, mother. Yeah. Ayan, botohan. Ano yung, yung ano, ano yung ano mo?
Ito ang napagawa ko nung nandito ako.
Oh. Ah, ano, covered court.
Pati ang stage, oo. Kasi kayong room na yun, dati eh, mababa lang yun eh.
Wow. Ah, ngayon.
Marcos type. Eh, nung panahon ko nga, 20,
Ah. Good job ka talaga. Thank you, mother. <laughs> Ako ang julalay niya.
parang si Mari, Mari,
Chika ding mother. Lahat kachika niya. Ah.
wala dyan ang principal. Si Bi, si Vivian nandyan.
Lahat ka, lahat kachika niya. Mm.